Kaibigan, napansin mo ba kung gaano karaming relihiyon sa mundo ngayon? Ayon sa mga pag-aaral, may humigit kumulang na four thousand hanggang ten thousand relihiyon sa buong daigdig. Ang pinakamalaki dito ay Kristyanismo, sinusundan ng Islam at Hinduismo. Ngunit isipin mo ito, kung may mahigit dalawang bilyong Kristiyano, bakit parang mas marami pa rin ang hindi nakakakilala sa tunay na Diyos? That is about six billion people. At higit pa roon, sa loob mismo ng Kristyanismo, may tinatayang thirty thousand hanggang forty thousand iba't ibang sekta. Isang Biblia, ngunit libo-libong interpretasyon. Isang Diyos, ngunit libo-libong direksyon. Bakit ganito ang kalituhan sa pananampalataya? Ang sagot ay mas simple, ngunit mas mabigat kaysa sa akala ng marami. Mababasa natin sa Revelation twelve verse nine. Itinapon ang napakalaking dragon. Dragon? Ano to? Ang matandang ahas na tinawag na Diablo at Satanas. Anong ginawa niya? Nanandaraya sa buong sanlibutan. Hindi kalahati, hindi isang bansa, kundi ang buong sanlibutan. Linanlang niya ang sangkatauhan. Pinaniwala ang marami na ang kasinungalingan ay katotohanan at ang liwanag ay dilim. Sabi pa sa Second Corinthians four verse four, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi sumasampalataya. Kaibigan, ang Diyos ng mundong ito ay hindi ang Diyos na buhay, kundi si Satanas. At kung hindi ka pa naniniwala, First John five nineteen, ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng sino? Diablo. Kaya huwag kang magtataka kung bakit nagkalat ang maling aral at relihiyon. Ngunit salamat sa ating tunay na Diyos na si Yahweh, sapagkat darating ang araw na wawakasan niya ang kasinungalingan. Babalik si Jesucristo at tuluyan niyang sisirain, pupuksain ang kadiliman. At sa araw na yon, ang katotohanan lamang ni Kristo ang mananatili magpakailanman.